Good morning, guys! Happy Sunday! So, church day, guys. Umorder na kami ng coffee dito sa But First Coffee.
Mama,
Must try yung Spanish latte nila na hot.
can I have that?
Which one, anak?
Root beer?
Ah, it's too early. And inorderan ko siya ng, um, what? Yung potato corner. Si mama umorder ng gyoza na kaya.
Guys,
Yes.
I want root beer.
Later, later. Lunchtime, okay? I'll buy you. But now it's too early. Okay? Later. <laughs> Ang kulit. Hindi ako nakapag-live kahapon, guys, kasi nagpahinga ako dahil napapansin ko kapag nag-live ako ng Saturday, may church kami, na, na nahirapan akong gumising, napapagod ako, guys. Alam niyo na, tumatanda na tayo, kaya sabi ko gusto kong mag-workout soon or kahit sa bahay lang muna ulit ako mag-start, mag-workout ako, guys, kasi ang bilis ko nang mapagod, hingalin, hindi normal. At hindi ako ganito before. Sabi ko hindi, hindi pwedeng itolerate ko yung katawan ko na ganito. Hindi ako sanay ng ganito ako, guys. So sabi ko kahit sa bahay mag-start ako next week, kahit thirty minutes muna ako, mag-workout ako, guys. Hindi pwedeng hindi. Babalik ko na yung ano ko, yung sarili ko. Although nag, nag ano na kami, naglalakad-lakad na kami sa morning. Pero guys, iba yung talagang alam mong, um, hindi ka agad napapagod. Kasi kahapon napansin ko, naglakad lang kami ng something. Basta parang, or baka kasi pagod na pagod ako sa buong week na yun, guys. Kaya ganun siguro. Kaya yun. Check ko lang din. Pero active naman ako everyday. Yun lang, guys.